Si Pipoy at ang malungkot na kapre. Ito si Pipoy, isang batang laging handang maglaro. Ang paborito niyang lugar ay sa ilalim ng malaking puno ng balete sa dulo ng kanilang nayon. Huwag kang lalapit doon, Pipoy. Laging paalala ng kanyang lola. May nakatira diyan. Isang hapon, habang naglalaro, nakarinig si Pipoy ng isang kakaibang tunog mula sa puno. Ito ay parang isang malalim at malungkot na buntong hininga. Dahil sa kanyang pagtataka, dahan-dahan siyang lumapit. Bigla, isang dambuhalang mabuhok na binti ang bumaba mula sa mga sanga. Mas malaki pa ito kay Pipoy. Natigilan sa takot si Pipoy at hindi makagalaw. Pagkatapos, isang higanteng mukha na may mabait ngunit malungkot na mga mata ang sumilip sa mga dahon. Isang buga ng usok ang lumabas mula sa isang malaking tabako. "Sino ka, munting bata?" Tanong ng isang malalim na boses. Natakot si Pipoy, ngunit nakita niya ang lungkot sa mga mata ng higante. "Ako po si Pipoy," bulong niya. "Bakit po kayo malungkot?" Bumuntong hininga muli ang kapre, na ang pangalan pala ay Berto. "Matagal na akong nag-iisa dito," sabi niya. "Lahat ng bata ay takot sa akin. Wala akong kalaro." Naawa si Pipoy sa higante. Itinaas niya ang kanyang maliit na laruang kotse. "Gusto niyo po bang makipaglaro?" Buong tapang niyang tanong. Nanlaki ang mga mata ni Berto sa gulat. Isang mabagal at malawak na ngiti ang gumuhit sa kanyang mukha. Maingat siyang bumaba mula sa puno at bahagyang nayanig ang lupa. Naglaro sina Pipoy at Berto. Ipinakita ni Pipoy kay Berto kung paano patakbuhin ang kotse sa mga dambuhalang ugat ng puno na parang mga malalaking kalsada para sa maliliit na laruan. Tumawa si Berto, isang tunog na parang kulog na dumadagundong. Mula sa araw na iyon, nagkaroon si Pipoy ng pinakamalaki, pinakamabait at pinakamabuhok na lihim na kaibigan. At si Berto na kapre ay hindi na muling nalungkot.